Inspirasyon at pag-asa ang hatid ng dalawang bulag na Pinay na bumida sa pagrampa sa isang fashion show. Ang nakabibilib nilang kwento sa pagtutok ni Aubrey Carampel.
Girl power ang ipinakita ng mga bulag na modelo na sina Arjessa Espiritu at Zarina Mercado nang rumampa sila sa runway ng Philippine Fashion Week. Para sa twenty-three anyos na si Arjessa na mula sa Pangasinan, dream come true ang moment na ito.
Actually, ah, paglabas ko pa lang, yung clap na po ng mga tao, hindi na po talaga maawat. Parang first time nilang makakita ng gano'n.
Ang pagrampa ni na Arjessa at Zarina ay proyekto ng clothing line ng I S A ng magkapatid na Odi at Joey Espino Junior Katuwang ang Philippine Blind Union at Novel o Nationwide Organization for Visually Impaired Empowered Ladies.
Ang main purpose po is to have an awareness para mailag, ma, ma- malaman po ng public yung tungkol po about about women and girls with visual impairment.
Yung persons with disabilities, may may karapatan din ma-enjoy yung ganitong klaseng activities.
Hindi ito ang unang pagsabak sa entablado ni Arjessa. Siya rin kasi ang nagwagi sa Miss Philippines on Visions twenty thirteen.
Overwhelmed na overwhelmed po ako noon kasi sabi ko, hindi ko naman to gagawin para sa, para sa akin. Parang, syempre inaangat ko po yung larangan po ng mga taong may kapansanan.
Aubrey Carampel, nakatutok twenty-four Oras.